Bakit nga ba gustong angkinin ng China ang West Philippine Sea? Komplikado ang pag-aagawan sa malawak na katubigan na ito. Nasa anim na bansa ang nag-aagawan dito: China, Vietnam, Taiwan, Brunei, Malaysia at Pilipinas. Sa anim na bansa na ito, ang bansang China lang ang pinaka-agresibo na angkinin ang mga katubigan na ito. Gumawa ang China ng mga man-made islands sa Spratly, mga daungan ng mga barkong pandigma, runways ng mga eroplano, mga gusali na may mga radar system, at kampo para sa kanilang militar. Bagamat ang paggawa ng mga artipisyal na mga isla ay sumasalungat sa batas ng karagatan sa ilalim ng United Nations Convention on the Laws of the Sea. Nakasaad dito na maaari ka lamang gumawa ng artipisyal na mga isla sa loob ng inyong E E Z o Exclusive Economic Zone. Subalit ang batas sa mga karagatan na ito ay hindi kinikilala ng China. Sa ilalim ng kanilang batas, ang malawak na karagatan ng South China Sea ay bahagi ng kanilang Hainan Province. May tinatawag silang nine dash line na nagsasaad na ang lahat ng nasa loob ng mga linya na ito ay pagmamayari ng China. Halos inangkin na nila ang buong karagatan na ito. Isa na dito ang Scarborough Shoal, na kabilang sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Pero sabi ng China, teritoryo na nila ito mula pa noong thirteenth century. Sa nakalipas na twenty years, pinagtibay ng China ang pag-aangkin nila sa buong South China Sea sa pamamagitan ng pagpapatayo ng mga islets at maraming mga military facilities sa Spratly Islands at sa Paracel Islands. Simula noon, hindi na nawala ang mga barko ng Coast Guard ng China sa karagatan na ito. Pero bakit nga ba ayaw bitawan ng China ang South China Sea? Bakit napakadesperado nilang maangkin ang karagatan na ito? Maraming dahilan ang China kung bakit agresibo sila pagdating sa South China Sea. Wala silang plano na makipaghatian sa karagatan na ito mula sa ibang mga bansa na nagkiklaim ng kanilang mga E E Z o Exclusive Economic Zones. Dahil hindi makuha ng China sa mahinahon na usapan ang patungkol sa agawan ng teritoryo sa karagatan ng South China Sea, ginamit nila ang kanilang superioridad sa teknolohiya at sa kanilang militar na depensahan ang kanilang inaangking karagatan sa South China Sea, kaya mas lalo pa itong nagpapalala sa tensyon ng mga karatig bansa nito. Pero bakit nga ba ayaw ibigay ng China ang South China Sea sa mga karatig bansa nito? Napasok naman ang kanilang exclusive economic zones sa mga karagatan na ito. Ang sagot dyan ay simple lang. Gustong kontrolin ng China ang waterways ng South China Sea. Maraming mga barko ang dumadaan dito na may mga karga-kargang tone-toneladang mga oils at natural gas na ini-import ng mga bansa sa Southeast Asia, kabilang na ang Pilipinas.
Kaya kapag nawalan sila ng kontrol dito, malaking kawalan sa kanila ito at maaaring babagsak ang kanilang ekonomiya. Kapag nagkataon naman at nagkaroon ng malawakang giyera sa buong mundo, mahihirapan silang gumalaw kapag hindi nila kontrolado ang South China Sea. Kung titingnan natin sa mapa, napapalibutan ng mga bansa sa Southeast Asia ang China. Isa itong malaking disadvantage sa kanila kapag hindi nila kontrolado ang South China Sea. Mahihirapan silang magmaniobra kung ang pag-uusapan ay ang malawakang digmaan. Isa sa kinatatakot nila ay kapag nakontrol ito ng Western countries tulad ng U S. Alam naman natin na ilang bansa sa Asia o sa Southeast Asia ay pumapanig sa Allied Forces ng U S. Bukod sa estratehiyang pandigma, may mga bagay pa na ayaw ibigay ng China tulad ng natural gas at oil na matatagpuan sa South China Sea. Kamakailan lang, nakadiskubre sila ng oil field sa eastern part ng South China Sea. Tinatayang nasa one hundred two million tons ng oil at gas ang nakareserba dito. Isa pa sa dahilan kung bakit ayaw ibigay ng China ang South China Sea dahil lumiliit na ang supply ng isda sa mga baybayin nila dahil na rin sa overfishing at unsustainable na klase ng pamumuhuli ng mga lamang dagat. Tumataas na din ang importansya ng isda sa diet ng mga tao sa China. Tumataas ang pagkonsumo nila ng mga isda. Ayon sa pag-aaral, thirty-six percent ng global fish supply ang kinukonsumo ng China. Isa rin ang South China Sea sa pinakaimportanteng shipping route sa buong mundo at halos forty percent ng trades ng China sa ibang bansa ay dumadaan dito sa shipping route ng South China Sea. Kapag hindi nila ito nakontrol, malaki ang magiging epekto nito sa kanila at sa kanilang ekonomiya, lalo na pag pinatawan sila ng sanctions ng ibang bansa. Kaya hindi talaga ibibigay ng China ang South China Sea kahit ano pa ang mangyari. Marami pang dahilan na hindi natin alam sa nais talagang hangarin ng China. South China Sea lang ba ang kanilang gusto? O gusto nilang ipakita sa buong mundo kung gaano sila kalakas? Anong masasabi mo dito? Comment mo sa ating comment section.